Sumugod dito sa bahay ko kasama si Madam Hampas Lupa. Ayan o, kitang-kita nyo. Ako ang binatot, natamaan ho.
Nag-start po talaga yan at tinulungan ko po kasi si Bagger Boy para makasuhan tong si Madam Hampas Lupa. Nung naiwan na po ako, ako na po yung pinunteriya niya. Buntis pa lang po ako sa anak ko. Sinabihan niya na po ako ng mukha po akong haliparot sa Makati na naghahanap na magbubuntis sa akin. Ay yung babae po na mato, pinopost po nila ako na ako daw po ay pokok, magdanakaw daw po ako.
Hinabol po niya ako ng 4x4 na tabla po, sir. May video po ako. Wala pong tinamaan na bata, sir.
Ano po ba ang pinakagusto niyong mangyari, Ma'am Rojane?
Makasuhan po talaga sila.
Tuldukan na natin yung alitan ninyo. Subukan natin pag-usapin itong mga parties involved.
Magandang araw po sa inyo, Ma'am Rojane. Kamusta po kayo after po ninyong maere sa aming programa nung nakaraan?
Okay naman po, pero ganun pa rin po, patuloy pa rin po silang nagpaparinig sa social media. Kahit po sinabi ceasefire muna.
Ito pong si Madam Hampas Lupa at si Ma'am Janet ay pumupunta pa po ba sa inyo dito at nanggugulo?
Hindi ko po alam, pero sabi po kasi ng mga kapitbahay po namin, may puti daw pong sasakyan na paikot-ikot dito.
So ma'am, simula po nung nangyari itong insidenteng panggugulo sa inyo nila Ma'am Janet, gaano po ba nakaapekto sa buhay niyo ito?
Sobra po kasi ho, umaga, gabi, natutulog po ako, bukas niyang pinto ko. Tapos nitong nangyari nga po, pati ho yung mga kapatid ko, gusto na akong pauwiin dun sa bahay ng nanay ko, dun daw po muna kami. Eh, oh, ang pinoproblema ko naman po kasi, baka pag nag-ikot po yung NHA, wala akong tatao dito. Yun po, tapos pati po yung mga kapitbahay ko, naapektuhan din po, lalo na po yung matanda po dyan, matandang babae po dyan, napaka-nervyosa ho kasi. Baka daw ho pagkamalan yung bahay nila na bahay ko. Kasi dikit-dikit nga lang po dito eh.
Ma'am, sa tingin mo, ano kaya yung pinakadahilan kung bakit patuloy pa rin yung pang-aaway sa inyo nitong dalawa?
Dahil po sa tinutulungan ko nga ho si Ma'am Hadi, yun lang po yun. Yun lang po yung alam kong rason. Ah, bukas po kasi yung gate ko. Ngayon, ako po nakahiga dito. Doon po yung ulo ko, nandito po yung paa ko. Tapos yung anak ko po, nandito yung ulo niya, andito ho yung paa. Kasi nagduduyan-duyan, tapos ganyan lang po. Ugong lang po yun sa kanya. Kaya pag ano ho, ang ganda pa ho ng tawag eh. Ang sabi po niya, "Rojane?" Kaya ako ho, napabangon. Pagbangon ko po, nakahiga po akong ganyan. Pagbangon ko hong ganyan, pagsilip ko ho yun, dire-diretso na ho yung bato niya ng itlog sa akin. Kaya ho, sa taranta ko ho, ang ginawa ko na lang ho, lumabas na lang ho kasi wala pa ho ako sa wisyo, eh, kagigising ko lang po. Eh, di paglabas ko ho dyan, hinayaan ko ho siyang bumato ng bumato. Kasi ang inano ko nga, nawala na rin ho kasi sa isip ko na isara ang bintana kasi bukas na bukas po yan, ganyan ho bukas yan, tsaka ganyan ho yung pinto.
So bukas po itong bintana.
Kaya pag ano ko ho, Ang inano ko, ang ginawa ko na lang ho, tumayo, ako na lang ho yung maging sentro ng bato niya. Binato niya ho ko ng binato, hinayaan ko lang ho siyang bumato ng bumato. Ngayon po, pumasok po ako dito, kinuha ko ho yung cellphone ng nanay ko. Kasi tatawag na nga po ako ng barangay. Tapos po, nandun na ho ako sa labas. Nung nasa labas na ako, pagpihit ko gano'n, nakita ko may tumutulo ng itlog sa anak ko. Kaya ho, pagtingin ko, pagsilip ko ho gano'n sa anak ko, binaba ko lang ho dyan. Pagkababa ko ho, lumabas na ho ako. Tapos ang ginawa ko na lang ho, nag-live na lang ho ako. Kasi wala ho akong ano eh, hindi rin ho alam ng kapitbahay ko yung issue. Ito lang ho nakakaalam. Tapos din nung nilagay ko ho dun sa may pasilyo doon yung cellphone ko, sumugod na ho ako. Nung nakita ko nga ho na may basag ng itlog ang anak ko, doon na ho talaga ako nataranta. Kaya nung may kahoy po ako na nakaharang doon, yun ho yung dampot ko, yun ho yung naipalo sa kanya. Aminado naman ho ako eh. Kasi wala naman ho kasi magulang talaga na matutuwang makitang masaktan ng anak eh.
Nung time po nung nakita niyo po yung anak niyo dito, siya ba ay may mga galos o sugat?
Pulang-pula lang ho, pulang-pula ho sa hita. Hanggang ngayon po, yung may bukol siya sa hita. Nung una po kasi medyo malaki lang ho siya. Ngayon naman po, lumiliit na.
Dahil yun sa itlog?
Hindi ko rin po alam kasi ho, yung sa, nung pina-check up ko naman po siya sa medical legal, hindi naman po siya, hinawakan lang ho yung isang hita niya, hindi rin naman ho sintinek, pati yung sa ulo niya kasi may basag din po siya ng may kalat din ho siya ng itlog sa ulo. Ang ginawa na lang po nung barangay tanod na ho namin ni Kuya Kayas, pinicturan niya na lang po. Tapos kinabukasan ho kami nagpa-medical legal na kasi hapon na din po noon. Di naka-live po ako. Ang ginawa po nung Janet, hinablot po yung cellphone ko, binigay kay Hampas Lupa. Tapos ito si Madam Hampas Lupa, binasag ho yung cellphone ng nanay ko. Pagtapos ho nun, dumating na po yung isang tanod. Inawat-awat po kami. May mga tricycle driver pa din po sumigaw na bawal yan kasi may babasagin ho silang bote ng Red Horse eh. Kasi balak daw hong basagin dito sa harap ng bahay ko. Sinamahan ho kami sa barangay. Sabi ho nila susunod sila sa barangay. Hindi sila sumunod sa barangay. Umalis na ho sila dire-diretso.
Ano po ba yung desisyon nyo?
Mahingi ho talaga yung hustisya para sa aming mag-ina. Kasi kung sa akin lang ho talaga, mapapalagpas ko pa. Pero nadamay na ho kasi ang anak ko. Kasi wala naman ho magtatanggol sa anak ko kundi ako eh.
Huwag kayo mag-alala, ma'am, dahil tutulungan po namin kayo magsampa ng kaso laban po dito kay Hampas Lupa at kay Janet.
Noong November po, nagkaroon ho siya ng pagbabanta sa aming mag-ina na ipapapatay niya daw po kami. Na kapag nakita niya daw po kami sa kalsada, sasagasaan niya daw po kami. Na ipablatter ko po yan dito noong December 6. Ipinatawag po siya ng barangay nyo. Ang sabi niya po sa tanod, eh hindi daw siya sasama kasi vlogger po siya, lalive daw po siya. Talagang dun sa live po nila, before sila pumunta sa bahay ko, eh talagang nilait-lait po nila ako na kesyo, ganito, ganon. Sabi pa ho ni Madam Hampas Lupa na, I don't give a... Ganun po. Tapos nag-body
Bad sign po siya. Tapos ho, pagtapos po nung kainan nilang yon, dumiretso na ho sila sa bahay. Pagdating ho doon nila, siya, tumawag pa ho, Rojane, ang ganda ho ng tawag. Kaya ho ako, pagtayo ko, sunod-sunod na ho yung bato niya ng itlog. Yung nirereklamo niya na kaya daw po siya sumugod sa bahay ko, eh para kausapin lang daw po ako tungkol doon sa fake warrant. Ang pinapoint ko naman po doon, ang hilig-hilig mong magpabarangay. Napunta naman ako sa barangay, pagpapatawag mo sa barangay.
Bawat live ng may live, live ni Ma'am Hazel, live ni Bait, live ni Ma'am Hadi, live ni Apoy, nandun ka, minumura mo ako ng minumura. Alam mo yon, tadtad ako ng tadtad ng mura hanggang po sa ano, sa pinabarangay niya ako rito, pinost niya ako sa page dito na hinahanap niya ako, tapos pinabarangay niya ako. Pumunta po ako rito sa barangay namin, ang sabi ko na dapat ako yung magpabarangay sa'yo eh. Ngayon, pumunta po ako sa cybercrime, humingi po ako ng advice na dapat ako yung mag-counter complaint sa'yo. Dumaan po ako dito sa barangay namin na nagpaalam na sabi ko ako magpabarangay, pumayag po dito. Ngayon, pinabarangay kita ng December 7, di ba? Tapos December 13 po ay nagharap tayo. Anong sabi mo doon? Pagpasok na pagpasok mo doon, isang paa mo pa lang nasa pintuan. Ang sabi, ay hepe, tapos na yan, nasa prosecutor na yan. Doon pa lang nagsinungaling ka na sa hepe nyo, di ba? Pumunta po ako sa prosecutor, binerify ko, wala pong umakyat na kaso sa korte. Doon pa lang, Roger, nagsinungaling ka na, na pinail mo sa korte. Ginawa mo kaming tanga doon. Tapos bumalik po ako ng kinabukasan, pinatawag ka, di ba? Tapos na umamin ka doon na gusto mo lang akong perwisyuhin. O, yun, umamin ka, mayroon akong record, Rojane. Binlock na nga kita eh. Bakit nyo dinadama yung club at dinidiin na nagnanakaw ako sa charity? Tapos pinasundan mo pa ako ng chat, sabi mo pa sa akin ha, ito i-post mo. Nag-ano ka sa akin, nagbigay ka ng node mo, yung anong picture na labas talaga lahat. Sabi mo sa akin, inutusan mo akong i-post. Sinong tanga? Ikaw yung nambababoy ng sarili mo, tapos sabihin mo nung part 1 na pinopost kita na ang mga hubad mong katawan. Ikaw mismo yung nag-ano eh, ikaw mismo nagpo-post ng buntis kaya labas yung lahat ng katawan mo eh. Tapos bakit mo sa akin inaano? Bakit ako sinisisi mo yung ganon? Hinahanapan mo ng 2,000 na binigay ni Hading pilit ni Ma'am Hadi? Di ba nag-live na ako doon? Nag-live, gumawa ng video kung saan napunta yung 2,000. Bakit pinipilit nyo pa rin na ako magnanakaw pati yung sa 16,000 na binulong nila sa'yo? Wala kang alam eh. Kung tutuusin, hindi kita kilala noon. Hindi ka kasali sa Team Apoy Palaboy noon.
O, tapos ka na.
Hmm?
Tapos ka na. O, ako naman. Eto ha, reading comprehension. Ang pagkakasabi ko dito, maging si FPJ ka. Maging si FPJ. Ano bang palabas na FPJ? Di ba isang bala ka lang? O, asan ang pagbabanta doon? Sinasabi mo na ako yung nagpo-post na nagpo-post. Ikaw ang unang nag-post. Rumebat lang ako sa'yo. Ngayon, kung ayaw mong gawin sa'yo, yung pinagagagawa mo, huwag mong gagawin sa kapwa mo. Ikaw ang nauna. Ngayon, siya po, dati namin siya kakampi. Dati ho siya, team sa side po namin. Ang gusto pong mangyari nito kasi, awayin ako ni Apoy Palaboy at ni Hadi. Pero hindi po yun ginawa ni Apoy Palaboy at ni Ma'am Hadi. Ngayon po, dun po siya nagalit. Ang ginawa niya po noon, nung time pong yon, eh, nagkakaalitan ho kami ni Hadi, ginawa niya po ako ng kwento. Sinabihan niya po ako na ako daw po ay Hinuthutan ko daw po si Hadi ng 75,000. Kinakalat po nila yan. Ikaw ang unang nang bully. Ako nananahimik ako. Ilang beses ako nanahimik. Pero sunod-sunod ka. Ang dami kong ano, di ba? Ilan yung mga binackstab mo? Nakasama mo sa GC na ikaw mismo ang nagbuo ng GC na yun para iba siya ang paslupa. Ikaw ang founder, pero ikaw ang anong ginawa mo? Lahat ng lahat ng kasama mo sa GC, binackstab mo. Lahat sila nilait-lait mo. Ano sinabi mo? Pokpok ng Maragondon ako? Bago yung sinasabi mo na pinagpopost ko, nilalait-lait kita.
Okay lang.
Ikaw ang gumawa nun, girl! Ikaw kasi, wag mong gagawin sa kapwa mo kung ayaw din gawin sa'yo. Eh, ang tanda-tanda mo na, ilang taong ka na. Ano sabi mo sa live mo? Oh, 28 years old ako, parang anak mo na ako. Pero anong ginawa mo? Pagpapakananay ba yung ginawa mo?
Bakit niyo man ho nagawa yon na batuhin natin ng itlog? Bakit naman ho natin kailangan sugurin sa bahay?
Sa korte.
Ano naman rason mo? Bakit mo naman kailangan i-post siya ng ganon?
Yung pong pinost kong yon, wala akong pangalan niya.
Ayan oh.
Kaya paano masasabi niyang kanya?
Pinost nyo ba yung warrant or hindi?
May pinost po ako, pero hindi po yan yung warrant na yon. O, kung walang warrant, punta ka nga sa police station ng Naic kung tunay o kahit police station sa 13, Jacupet. O, may pangalan po ba? Kita ho ba ang pangalan? Di ba nirereklamo niya nga po na pinost ko daw po siya.
Magnanakaw ako. Ang dami mong sinasabi.
Ilang beses na rin naman ho siya nagpabarangay sa amin. Meron na din naman po siyang certification to file action.
Oh yes, kaya nga nilalakad ko.
Bakit hindi na lang siya dumiretso? Bakit pumunta pa siya sa bahay ko para mamato ng itlog?
Bakit kinakailangan mo pa siya puntahan at batuhin ng itlog?
Madam, bilang tao tayo, minsan nadadala tayo ng emosyon natin dahil nga sa bagal ng proseso ng batas.
Tama na ho yun eh.
Oo.
Ang maling way na ginawa niyo ho naman, nasa korte na, ihintay na nating
Nasa korte na, may
Nung time na yun, boss.
umusog, kaya lang bakit kailangan kong pang sumugod?
Hindi nung time na yun.
Tingnan mo, di lumawak pa.
babalik sa'yo, iba, may impact.
Eto ngayon magdedemanda sa'yo.
Okay lang po, may laban naman po. Maglaban na lang po kami sa korte, madam.
Susundin po natin yung proseso. Kung ano po yung i-advise ng barangay natin, ng lupo natin, yun po ang susundin natin. Okay? So, bago ang lahat, bilang complainant, ano ba ang gusto niyo mangyari?
Itutuloy ko po.
Ikaw po.
Siyempre naman tuloy. Eh.
So, ma'am, paano po ba ang magiging sistema natin dito since both of them did not agree to have a settlement?
Isusulat ho natin sa karapatang pangbarangay na nawala ho silang napagkasunduan sa ngayon sa paghaharap na to. At sila ay malayang dumulog kung saan man ho nila dalhin ang kanilang case.
Ginawa po namin ay kinunanan po ng affidavit, mga evidences. No? Tiningnan po natin kung talagang sapat na ebidensya para tatayo na bilang isang competent na kaso, no? Natatayang kaso. Ang na-file po natin na kaso ay physical injuries, malicious mischief, tapos doon po sa in relation po sa physical injuries in relation sa 7610 ay ito po ay imbestigahan po ng ating WCPD considering po na ito ay saklaw po ng kanilang trabaho. Dahil din po sa mayroon pong confidentiality.
In relation po sa mga kababayan at sa complaint dito sa bata po na na-involve po. Considering po na kumpleto po yung ating mga nai-prepare na ebidensya at ang mga salaysay ay pwede na po natin mai-file po sa piskalya po. Panindigan na lang po natin tong kaso, then mag-comply po tayo kung ano po ang advice ng ating piskalya. At sa part po naman sa ating kapulisan, no, hanggat maaari po sana maiwasan din po natin na maging lesson learned na lang sa atin to. Kung hanggat kaya natin umiwas sa mga ganitong gulo, eh, umiwas din po tayo.
Senator Raffy Tulfo, maraming maraming salamat po. Nakapag-file na po ako ng kaso laban po dito kay Janet Acostoy Juplo at kay Madam Hampas Lupa na si Christine Alzaro Papa. Ngayon po, naisa po ka pong kaso is yung slight physical injury at saka po malicious mischief. At susunod po yung 7610 at saka po yung cyber libel. At maraming maraming salamat po sa inyo. Pagpalain po kayo ng Poong Maykapal.
Iwanan basta nasa tama ka, ilalabang ka ng patayon kahit na sariling reputasyon niya ang itaya. Ipagtatanggol ka niya kahit siya ang mapahiya. Ang sarap kapag panatagsan man ng iyong tungtungan dahil merong Raffy Tulfo ka na masusumbungan. Pag sa hirap ang lahat ay gusto mo ng tuldukan, gagawa ng paraan.